Tinitignan ko itong mga incorporators. 3 out of the 5 are Chinese.
Opo.
No. Marunong ba sila magtagalog?
Konti po.
Marunong ka mag-Chinese?
Konti din po.
Okay. And then,
Sen. Sherwin, if I may. Actually, Mayor, may impormasyon na fluent daw kayo sa Mandarin.
Po.
magkano ang inilabas ni Baofu para ipatayo lahat itong mga struktura?
Your Honor, hindi ko na po alam kung magkano po nailabas po ni Baofu kasi yung sa akin po lupa lang po.
But during your time, kasi 50% owner ka eh. Diba? You're supplied with the financial statements.
Opo.
You're supplied with the annual reports. So dapat alam mo kung magkano
What's up, mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Pero it would also seem na bilang local chief executive, tulad sa isang bansa, kaya hanggang kay presidente kami nananawagan na palabasin na ang POGO dito sa buong bansa. It would seem na bilang local chief executive ng bayan, meron kayong hindi lang karapatan pero tungkulin, siguruhin na hindi nilalabag ang terms ng mayor's permit.
Opo, Your Honor.
Mayor, at any point po ba, tumulong po ba ang inyong opisina? Tumulong kayo sa PAOCC sa kanilang raid at investigation?
Your Honor, walang pong nag-request. However po, after the raid po, gumawa po kami ng investigation team po. Kaso lang po, pagdating po doon sa site po, bawal po sila pumasok po.
Sino pong nagbawal?
Bawal daw po sila pumasok from PAOCC po. Kailangan po na mag-ask po ng permission po sa PAOCC po.
Hindi man sila nag-request ng tulong sa inyong opisina, pero kayo ba at any point lumapit sa kanila para ialok yung tulong ng mayor's office?
Opo, yung buong konsehal ko po at yung mga kapitan po.
At ano po yung, sorry?
Yung mga staff ko rin po. At yung mga staff ko po.
At ano pong inalok na tulong ng konsehal at staff nyo? At sino po yung pangalawang binanggit nyo?
Pumunta po sila sa site po, konsehal, kapitan po, pumunta po sa site para to check po if kung may maitulong po kami.
Kapitan.
However po, hindi po sila pwedeng pumasok po.
May particular na tulong bang inalok?
Pumunta po, I instructed them po na pumunta po doon at alamin po kung ano po yung tulong po na kailangan po nila kasi wala po kami direct line po sa kanila. However po, hindi po sila pinayagan po pumasok.
Mabalik lang sandali sa mga permits po na kailangan kunin ninyo mang negosyo, lalo na kung may mga dayuhang negosyo sa isang bayan. Ang building permit po ba na inaprubahan ng municipality ninyo, kasama po ba doon yung tunnels?
Opo.
Nasa building plan po ba yung tunnels pati yung panic room na yon?
Your Honor, wala pong tunnels po na in-approve po sa building permit po. Ang nakastate po doon ay pinaka-fire exit po nila.
So wala rin po sa building plan yung tunnels at yung panic room?
Opo, wala pong tunnel po.
Meron po bang panic room sa building permit at sa building plan?
Your Honor, please allow me po na i-check ko lang po para sigurado po. Opo, thank you po.
Alright, salamat at pakiulat po sa amin during this hearing.
Opo, Your Honor. Opo.
And then, ito pong tanong, batay po sa General Information Sheet ng inyo namang meat shop. Kapatid nyo po ba sina Seimen Guo at saka Sheila Guo?
Hindi po.
Pero kaapelyido nyo po?
Opo.
Kamag-anak nyo po ba?
Hindi po ako sigurado po.
So, parehong address po kasi. Mayor, ang address po ninyo, tama po ba ay Maligaya Street, Marilao, Bulacan?
Opo.
Tama. Sino naman po sina Jian Zhongguo at saka Lin Wen Yi? Dahil pareho po ang address nila, bagamat Chino po sila.
Opo. Bali mga kasama po sa negosyo po, doon sa meat shop po.
So, mga kasama po ninyo sa negosyo at parehong address sa inyo.
Hindi ko po masyado sigurado po doon sa address pero magche-check po ako kaagad po, Madam Chairman po.
Alright, kasi sa impormasyon namin, pareho po ang address nilang dalawa sa address nyo.
Opo.
Sabi nyo naman po kanina, tungkol kina Seimen Guo at sa Sheila Guo, hindi nyo sigurado kung kamag-anak nyo.
Opo.
Pero kaapelido.
Doon po sa SEC po, nakalagay po doon, Sen.
Saan po?
Ay, hindi ko po sigurado po.
Batay po sa General Information Sheet ng inyong meat shop.
Opo. At yung meat shop po, pinasara na po nung during pandemic po.
Pero the pandemic was just a few years ago.
Opo.
Kung magkasama kayo sa General Information Sheet ni na Seimen Guo at saka Sheila Guo, paanong hindi nyo maalala kung kamag-anak nyo? Sino sila kung hindi nyo kamag-anak, kung magkasama kayo sa meat shop, batay sa GIS ng meat shop?
Opo, Your Honor, double check ko lang din po. Di po ako masyado sigurado po.
At saka Mayor, pareho rin po ang kanilang middle initial, L.
Opo.
At kayo po, L. So parang, yes ma'am.
Opo, Leal po.
So kayo po, middle name nyo po, Leal.
Opo. Opo.
And kung ako, layperson, titignan po yung GIS ng meat shop. And by the way, pareho ring address nila sa GIS.
Opo.
At ang middle initial nila ay L, huhulain ko rin na Leal ang middle name nila. So, kaya ang una ko pong tanong sa inyo kung kayo po'y magkakapatid.
Ang pagkakaalam ko po, sa nanay ko po, ako lang po mag-isa po, Your Honor.
Alright. Pero sila po ay kasama ninyo sa GIS ng meat shop.
Opo. Double check ko po, Your Honor, para sigurado po.
Alright. My office can furnish you a copy, Mayor, dahil ito, na-research na nga po namin.
Sorry po. Opo.
And ano po ang mga pangalan ng inyong mga magulang?
Ang nanay ko po si Amelia Leal po.
At ang ama po ninyo?
Angelito Guo po.
At sila po ba ay kasal?
Your Honor, hindi po ako masyado sigurado po.
Nandito po ba ang PSA? Wala po. All right, the chair will write them. Sa ngayon, yun yung mga unang tanong ko kay Mayor Sen Sherwin. You have the floor.
Thank you, Madam Chairman. Thank you rin sa mga preliminary questions. And I just have mga follow-ups lang po on the question. And thank you for the statement, Mayor Alice. And tama ho kayo na trabaho talaga ng local chief executive na maghanap ng investors, magdala ng kabuhayan, gumawa ng trabaho para sa constituents niya. Talagang kasama yon. Pagpapatuloy ko lang with the permission of the chairperson yung mga questions niya. I heard earlier na sinabi niyo na ang original negosyo niyo is farming and lumaki kayo sa farm. Tama po ba?
And iyan talaga ang kinalakihan nyo, yung farm at yung hog raising. Tama po ba? Eh, you can pakigamit po yung mic para malagay sa records.
Opo.
Tama po ba?
Opo.
Paano ho kayo napunta sa Pogo? Parang ang layo eh. May farming ka, no, agriculture, and then biglang pumasok kayo sa Pogo. Paano, pwede nyo bang ikwento paano naging transition nyo from farming to Pogo?
Your Honor, wala po ako sa Pogo. Hindi po ako involved po sa Pogo.
Oo. Pinakita kanina ni Chairperson yung resolution na nakapangalan sa inyo, correct?
Opo.
Bakit kayo nag-apply ng resolution? Because in the resolution, paki-flash nga, nakasulat doon, applicant eh. No?
Your Honor, bilang incorporator po ng Baofu po, tinulungan ko po sila na ipakilala din po doon sa previous po na administration po para po doon sa Lono po.
Flash yung resolution
Tek, paki-flash yung resolution.
para maging klaro. Tayo lang natin sandali, Mayor, ah.
Opo.
Yung kaninang resolution na finlash po. Yan. A resolution interposing no objection to the application. So kayo po yung applicant nitong, balik tayo, ng Hongsheng, correct? Can you go back? Yan. Kayo po ang applicant in behalf of Hongsheng, tama po ba?
Your Honor, hindi po in behalf of Hongsheng po. In behalf of, supposedly po in behalf of Baofu po, kasi incorporator po ako ng Baofu po.
Yeah, but pero doon sa resolution, klaro po, it's Hongsheng eh. Hindi po Baofu. So
Opo. Pero hindi po ako involved po sa any documents po. Hindi rin po ako involved po, Your Honor, sa operation po ng Hongsheng po.
paano po nangyari na ang applicant is Hongsheng represented by you? I would assume kayo po ba ang pumunta sa sanggunian para sumagot lahat nito? Kayo po ang physically na pumunta doon?
Your Honor, hindi po.
Hindi kayo pumunta doon.
Hindi po.
Pero kayo yung nag-apply.
Ako po yung tumulong po na ipakilala po sila sa previous administration po.
Yeah, pero dito sa document, klaro po kayo ang applicant in behalf of Hongsheng.
Opo, Your Honor, pero hindi po ako yung pumunta po para mag-apply po.
Oo, pero anong relationship niyo between You and Hongsheng, anong formal relationship po ninyo?
Your Honor, wala po kami relationship po.
Wala kayong formal relationship.
Wala po.
But yung resolution, nakasulat dito kayong applicant at binibigyan ng lono ang Hongsheng. No?
Your Honor, ako lang po yung tumulong, ako lang po yung nagtulay na ipakilala po sila sa previous administration po.
Oo. That's your statement, but the records say otherwise, eh.
Opo, pero hindi po talaga po ako.
Ito po yung formal document duly approved by the Sangguniang Pangbayan.
Opo, Your Honor, pero hindi po talaga po ako pumunta para mag-apply po.
Sige po. Anyways, iiwan muna natin kasi ito yung formal records.
Opo.
Yun yung statement ho ninyo.
Opo. Your Honor, sorry po. I think may minutes po dapat sila for that na wala po talaga po ako doon. Hindi po ako yung nag-apply po.
Hindi ko alam, kung ko yung sanggunian, bakit ko ho i-approve na kayo ang applicant? Ibig ho sabihin, yung lahat ng sanggunian ho, nagkamali ho sila?
Your Honor, during that time po, hindi pa po ako mayor po.
I know, hindi alam ko.
Opo.
This is year 2020.
Opo.
Correct. Oh, hindi pa ho kayong mayor.
Opo.
So ang punto ko lang naman, in-approve to ng sanggunian at alam ng mga sanggunian members, kayo yung applicant. Diba? Kung hindi ho kayo yung applicant, dapat tumayo ho isa dyan na sabi hindi ho siya yung applicant. Diba? Anyways, yan po yung formal records.
Opo.
We'll move to another topic na gusto kong itanong. Nasabi niyo ho kanina na parte kayo ng Baofu.
Opo, Your Honor.
When you say parte, may-ari ho kayo ng Baofu?
Your Honor, ang sa akin lang po is the property lang po.
But in the articles of incorporation, part ho kayo ng incorporators.
Your Honor, opo.
Tama?
Opo.
Ilang percent po? This is prior to your divestment. Ah.
Opo, this is opo.
So, gaano kalaki po ang ownership niyo sa Baofu?
Your Honor, yung property po, 50% po na sa akin po.
Anong ownership niyo sa Baofu? Yun ang simple question.
Ownership po.
Oo.
Ako po yung president po.
Ang president kayo ng Baofu, pero yung ownership niyo sa Baofu, ilan ang pagmamay-ari niyo sa Baofu?
Opo, before, Your Honor, nagumpisa po, explain ko lang po. Nagumpisa po, opo.
Go ahead.
Nagumpisa po kami sa joint venture lang po. Nung bago po ako nag-divest, gusto po nila na mag-additional po, mag-expand po ng building. However po, wala po akong mailabas po na pera. Kaya nag-buy
But anong percentage ownership niyo sa Baofu? So 50%.
50% po.
So you control 50% of the company. Tama?
Before po ako nag-divest po.
Oh, correct.
Opo.
So Ngayon, I'm trying to put this together, no?
Opo, sige, clarify ko lang.
Si Baofu is the landowner, tama?
Opo, Your Honor.
Si Hongsheng, doon siya nakatayo sa Baofu.
Your Honor, si Hongsheng po, nagre-rent lang po kay Baofu po.
Sino may-ari ng building?
Yung pag-ari po ng building po, Baofu po.
Baofu ang nagpatayo lahat.
Opo.
Siya naglabas ng pera, siya kumuha ng contractor, siya nag-invest para magpatayo ng building na yon. Lahat ng nandoon, si Baofu may-ari, correct?
Opo, Your Honor.
Si Hongsheng is just leasing kay Baofu.
Opo, Your Honor.
Correct? So, ang tanong ko ngayon, bakit kayo nag-represent kay Hongsheng kung nagli-lease lang siya? Bakit hindi si Hongsheng ang dumiretso at kumuha ng lono?
Your Honor, that time po, nilapit ko po sila doon sa previous administration po. Hindi ko na rin po alam kung paano po nangyari po na naisama po yung pangalan ko po doon sa documents po. Pero hindi po talaga ako kasali po sa Hongsheng po.
Okay. Kasi marami dito sa resolution talagang pangalan nyo. In fact, in the resolution towards the end, nakasulat application of Miss Alice Guo. No?
Your Honor,
Throughout the document, puro Alice yan. At ito. Throughout the document. So, ang punto ko, kung lessor lessee ang relationship, paano kayo ang naging representative ng Hongsheng?
Your Honor, tinulungan ko lang po si Hongsheng po na ilapit po doon sa previous po na administration po at para po doon sa letter of no objection po nila.
Okay. So, babalik ako kay Baofu.
Opo.
So you're saying ngayon, nung kayo po ay 50% owner ng Baofu, lahat ng ipinatayo doon, can we show the buildings kanina? Madam Chair, with your indulgence and permission.
Yes, of course, Sen Sherwin.
Oo. Yan. Yan. So lahat ho to. Lahat ng building na yan. The mall, the villa, the apartment buildings, the offices, pinatayo to lahat ng Baofu.
Your Honor, before po ako nag-divest po, hindi pa po siya ganun karami po.
So nung nag-divest nung 2020, 2022 before, no? Siya rin nagpatayo niyan. Ano yung mga nakatayo dito 2022 and before?
Wala pa po yung mga villa po eh. Foundation pa lang po halos.
Okay, correct. Pero meron ng mall.
Wala pa po.
Meron ng apartment buildings.
As I believe so po, baka may structure na po.
Meron ng offices. Obviously meron dahil andun si Hongsheng, di ba?
Opo, offices po, sure po meron po.
Alright. Magkano ang inilabas ni Baofu para ipatayo lahat itong mga struktura?
Your Honor, hindi ko na po alam kung magkano po nailabas po ni Baofu kasi yung sa akin po, lupa lang po.
But during your time, kasi 50% owner ka eh. Diba? You're supplied with the financial statements.
Opo.
You're supplied with the annual reports. So dapat alam mo kung magkano linalabas ng kumpanya, di ba?
Opo, Your Honor, ang naging usapan lang po namin dyan, is sa akin po yung lupa. Sila na po nagpatayo po.
So hindi ka humingi ng annual reports or anything?
Hindi na po, Your Honor.
Okay, hindi magkano ang, 'di ba may lessor lessee relationship? Magkano ang upa?
Your Honor, bago po, after ko po nag-divest po, hindi ko na po alam.
Yeah, before.
Before po, Your Honor, hindi ko rin po alam po.
But you're a 50% owner.
Opo, sa akin lang po kasi yung lupa po.
Yeah, tama nga. So yung lupa, pero 50% owner ka ng kumpanya, nakikita sa upa, tama?
Opo. Opo.
Na maglalabas ng pera para ipatayo yon dahil kailangan nyo kumita, magkano yung upa?
Your Honor, hindi po ako naglabas po ng pera po, kaya yung upa po, hindi rin po siya nakarating po sa akin. Bago po, wala po, Your Honor.
So wala ka nakukuha. So linagay mo yung lupa pero wala ka. How do you get your money back? Kung how do you get your return on investment?
After ko po mag-divest po, binayaran po nila sa akin po yung lupa po.
Hindi, pero nung una, ano yung usapan niyo nung una bago? I'm talking about before the divestment.
Opo.
Ah.
Bago po nangyari po, bago po ako nag-divest po, Your Honor, wala pa po. Kasi nag-divest po ako 2021 po.
Wala pang kita.
Wala pa po. Wala rin po sila minibigay po sa akin.
Anong usapan niyo kung paano ka kikita sa lessee, sa lease nila? Anong usapan niyo as 50% owner? You have to remember, 50% owner ka.
Opo.
Lahat ng kita nila papasok sa iyo kalahati. So anong usapan niyo?
Ang usapan po namin nung una po, Your Honor, magpapasok pa po ako ng pera. However po, hindi po ako nakapagpasok po ng pera, kaya binenta ko na lang po yung lupa po sa kanila.
Pero wala kayong, ano yung usapan niyo doon sa, kasi nagli-lease eh, di ba? Magkano yung lease rate? Magkano kikitain every month? Magkano kikitain every year? How much are those?
Opo. Your Honor, nag-umpisa po yan mixed use. Ang usapan po kasi talaga namin siya nung unang-una po, mixed use po na development. Hindi po siya talaga POGO. Tapos po, nung after po na lumaki na lumaki na po yun at wala rin naman po akong pera na pwede po invest po dyan, nag-divest na po ako.
Oo, but prior to your divestment, magkano dapat ang kikitain mo?
Sa entire project po.
Dito sa project na ito. Yeah.
Your Honor, bago po ako po nag-divest, wala pa po kaming definite po na computation po.
Okay. So naglagay ka na lupa, kalahati sa iyo yung corporation pero hindi mo alam magkano kikitain mo.
Your Honor, ang contribution ko lang po is po yung lupa po.
Yeah, I know. Pero dapat ma-recover mo rin lupa mo, di ba?
Opo.
Kahit papaano.
Opo. After ko po mag-divest po, Your Honor, binayaran po nila sa akin po yung lupa.
Okay. Okay. Ililipat naman ako. Paano mo nakilala itong mga investors, Chinese investors?
Nakilala ko po sila, Your Honor, sa Clark po.
How did you meet them? May nagpakilala, mayroong anong scenario nung nakilala mo itong mga Chinese investors?
Opo. Opo. Your Honor, nakilala ko po sila sa Clark kasi meron po sila mga restaurants po sa loob na po ng Clark. Binibentahan ko po sila na, supposedly binibentahan ko po sila ng karne po, baboy po. Doon po kami nag-umpisa na magkakilala po.
Okay. And then itong mga tinitignan ko itong mga incorporators, 3 out of the 5 are Chinese.
Opo.
No. Marunong ba sila magtagalog?
Konti po.
Marunong ka mag-Chinese?
Konti din po.
Okay. And then,
Sen. Sherwin, if I may. Actually, Mayor, may impormasyon na fluent daw kayo sa Mandarin. Hindi lang konting marunong. Tama po ba?
Marunong po ako sa Mandarin po, Your Honor.
Saan po kayo natuto?
Natuto ko po sa tatay ko po.
Sa tatay nyo?
Opo, at saka sa mga nakakausap po, tsaka self-study na rin po.
Homeschooled kayo pero natuto kayo sa ama ninyo at sa mga kausap nyo.
Opo. Opo.
All right. Thank you, Sen. Sherwin.
thank you, thank you. And then, may nagpakilala ba sa'yo dito sa mga investors? How is it scenario? Is it, ano ba yan? May socials ba? Mayroong, sino nagpakilala sa iyo dito sa mga investors?
Your Honor, nakilala ko po sila sa restaurants din po nila. Tapos po binibentahan ko po sila ng baboy po kasi yun po yung negosyo ko po. Tapos doon na po nag-umpisa po, Your Honor.
Okay, doon na nag-umpisa.
Opo.
And then I think yung advantage mo is you can communicate with them. I would assume.
Yes po, isa na po yun.
Oo, okay.
Opo.
And then, how did you meet itong si Huang Jiyang?
Siya po yung may-ari po ng restaurant po.
Siya yung may-ari ng restaurant.
Opo.
Can we flash yung last slide? Last slide ng PAOCC. Can we flash to muna? Itong incorporation papers. Oo, yeah.
Tinignan ko kasi itong incorporation papers ninyo and then meron isang Wang Jiang, one of the incorporators na interestingly Cypriot, no? From Cyprus, no? Hindi, yung incorporation papers kanina. No, so na curious ako kasi Chinese sounding name pero Cypriot yung kanyang nationality, no? Saan ba 'yun? There. Yan. So one of your partners is Huang Jiang na Cypriot yung kanyang nationality. And I saw kanina in the presentation ng PAOCC, si Wang Jiang is a fugitive. No, can we flash that yung sa PAOCC? Yan. No? Na sabi rin kanina ni Dr. Casio is also hawak niya is apat na passport. Isa diyan is a three passports. Isa diyan is a Cyprus passport, no? So in other words, yung partner mo is a fugitive.
Your Honor, hindi ko po alam na fugitive po siya.
Oo.
Ngayon ko lang po nakita kanina po sa screen.
Okay. But this puts you in direct link and direct business, doing business with the fugitive.
Your Honor, hindi ko po alam na fugitive po siya.
Okay. And then kanina, sinabi mo na Baofu yung may-ari, nagpatayo lahat. And then we looked at the financial statements of Baofu. Can you flash this? Meron ba tayo nito? I-flash lang namin. Lumalabas yung kanyang capital is only 1.2 million. No? Ang asset niya is only, I'll flash it, no, but I'll dictate it for now. 1.2 million in asset, zero liabilities, 1.2 in equity. So paano siya nagpatayo ng ganong kalaking building na ang equity niya is only 1.2 million?
Your Honor, hindi ko po alam.
But you own 50%.
Ay, dun sa lupa po, yun po yung usapan po namin, Your Honor, na joint venture po, sa akin lang po yung lupa.